<coughs> Mga karos, good morning. Ayan, good morning, good morning. September uh, twenty-nine, araw po ng, ano, ng uh, Biyernes. Kaya medyo sumama yung pakiramdam natin ngayon dahil kahapon. Yun nga, nasugod tayo sa ulan. Ah, pero okay lang yan. Ay, si Kuya Dindo. Good morning po, Kuya.
Okay. Good morning!
Ayan, break time.
Break time.
Ayan na po yung mga nagagawa ni Kuya. Kaya wala kang kailangan?
Sir, baka makuha niyo rodel ang bakal doon.
Ah, sige, sige, sige. Rodel ang bakal. Sa phase four, okay po.
Oo. Ano ko na yung walling. Pinoblehan ko kasi kasi basa pa.
Oo. Yan.
Okay na nandun kayo, sir. Pinulot ko na lahat ng gamit.
Okay na rin po yung kila, ano, kila Ma'am Tet?
Pinulot ko na yung gamit. Nandun na.
Ah, sige, sige.
Yung basura doon, wala na.
Okay, salamat. Wala nang as in gamit ng kuya.
Wala na.
Okay. Ayan, bali yung tinutukoy ni Kuya kasi yung kahapon, hindi na namin nabalikan yung pinuntahan namin ng umaga kasi umulan na maghapon. Ngayon, nabalikan na kagad ni Kuya. Yun muna yung priority niya. Eh mga karos, uh, as of now, si Kuya muna dito. Ayan, nakikita na natin yung uh, improvement. Kuya, ang gusto ko sana mangyari dyan sa baseboard na yan, kulay ganyan, parang varnish siya.
Ay, ano ko nga yung baseboard. Barnish nga ito. Ito, malapit yan.
Oo. Pero sa tingin mo, ayos no?
Kaya naman yan.
Ayos no?
Hmm.
Kasi ako nagtatanong din ako mga karos sa kanila eh, kung ano yung maganda kasi mas eksperyensado sila dyan. Pero yun talaga yung plano ko. I-varnish na lang na kagaya nito. Ngayon, lilitaw yung kulay niya kuya kapag naputi na yung kisame, no?
Yes, sir.
Ayun. Ito mga karos, bago ko talaga ito papinturahan, inayos ko muna lahat ng tulo rito, yung may tulo dati dyan. Kasi ito kung tutulo pa, talagang ano, ang hirap i-retouch nito. Kung tutulo pa to kasi mamamantsahan yan, lahat yan, pipinturahan mo na. So, after namin mapinturahan to, gagalawin ko uli yung bubong nito. Papapinturahan ko uli ng Boysen Roof Guard para sure ball one hundred percent okay na. Na.
Ito, sir.
Yan na.
Kape.
Sige, sige po. <laughs> Ay, kakape si Kuya Dindo. Nasa ano na yata kuya, alas diyes na kasi ng umaga. Yan. Kuya, doon na muna ako. Yung ano muna lang.
Sige, sir, ah, yung uh, Rodela, sir, kung madadala niyo.
Opo. Sige po, opo. Yan na.
Rodela ang bakal.
Rodel ang bakal. Sige. Ayan mga karos, medyo uminit na yung weather natin. Kaya ito, samahan niyo po muli kami ngayong araw po ng uh, Biyernes and uh, enjoy watching po. Tara. Okay, dito na tayo sa phase four. Eh, sakto, nagme-merienda rin sila rito.
Ano merienda mo? Ano? Uy.
Cup noodles.
Jampong ah.
Pa, ano yan? Parang pares.
Para pares.
Ang lapit, oh, lapot.
<laughs> Ayan ah. Iba ano. Naka-energy drink. Ah, sila rin pala oh. Tingnan mo si Jamil oh. Pinapawisan oh. Ah.
Kain!
<laughs> Ano?
Kain kayo sa inyo.
<laughs> Kain. Ang ganda ng yaya mo ah. Kain kayo sa inyo. <laughs> Ayan ah, pinagpapatuloy na nila yung asintada rito. Medyo naudlot to kahapon. Yung gawa nga ng masama yung uh, lagay ng panahon natin kahapon. Ayan na, yan po yung uh, inaasintadahan nila rito. So hindi pa naman tayo maglilinya. Saka na natin na i-discuss yung mga linya ng tubig dito. Tsaka yung sa floor drainage. Yan, daming nagpapa-sound trip. Makaka-copyright tayo. Ayan, may magpapagawa na rin pala rin ah. Ito nga po pala yung ano natin, yung buhangin. Baka yung buhangin natin magpadagdag tayo. Tapos yung graba. Ayan, sa nakikita ko parang sakto or kulang. May poste pa, tapos syempre yung uh, papatagin pa kasi to. Ayan na. Pati ito, tatabtaban tong lupa na to. Yung linya ng tubig, yan, aayusin na lang yan. At saka yung sa floor drain. Pagka okay na to. Siya nga pala, may location tayo ng faucet dito. Ayan dito, drain at saka faucet dyan banda. Para kung sakaling uh, dito sila maglagay ng, uh, ano, ng laundry, yan pwede rin. Tapos yung mahabang uh, floor drainage natin dito, yung laging ginagawa natin. Yan na. Yan, buhangin na. Yung buhangin na yan, kulang na yan syempre. <laughs> Yan, magbibistay na po sila mamaya ang hapon or bukas. Kaya ito, babaklasin na to para makasingaw na yung mga poste natin. Yan, mahaba yung mga palitadahin dito. Yan, baka kumuha kami ni Missus ng gate pass ngayon. Yan, kukuha uli kami para ready lang. Para pasok lang tayo ng pasok ng materyales. Tapos ito, lalagyan namin ng insulation to gamit yung Hardiflex. Yan, para hindi naman mainit dito pagka nakatira na si Mama. Okay, may pinakukuha si Kuya Dindo yung rodelang bakal. Rodela, ayun, sakto. Kumplituhin ko muna yung kailangan dun sa bodega. Dito naman yung mga materyales namin para sa mga ano, sa mga poste, sa haligi, kumbaga structural. Yan, okay lang naman sila rito. Pero kukuha na namin ng gate pass yung para sa mga follow-up delivery. Ayan. Ayan, sa ngayon, punta muna tayo ng hardware. Bibili ako ng isang uh, junction box at saka skim coat para doon sa ginagawa ni Kuya Dindo. Tapos uh, nagre-request na yung tropa, yung ilan sa mga materyales namin na personal tools, eh yung iba medyo pudpud na, kagaya nitong rodelang bakal. Manipis-nipis na. Yan, nagre-request na sila ng ano, ng bagong ano, materyales. Bibili tayo mamaya.
Tara.
Kakabos ah. Thank you, thank you.
Salamat eh. Thank you, thank you. Ayan, bumili tayo ng skim coat, isang bag tsaka ito, uh, utility box. Yan, daan muna tayo sa bodega. Tara. Bali, bibili na lang pala muna ako ng mga tools, yung materyales para sa pampalitada. Yung nire-request ng tropa. Yan, nandito naman na tayo sa labas eh. Hindi pa kailangan ni Kuya Dindo to. Yan, para isang uh, labasan lang tayo. Wow, maganda yung weather natin ngayon pero sana huwag naman umulan. Ganun talaga, ano, mahirap pagkalabas yung trabaho eh. Yan talaga yung kalaban natin, yung ulan. Di bali nang mainit muna. Yan na. Yan, dito na tayo. Sa may palengke lang din to. Dito tayo bibili, medyo mura rito eh. Ma'am Rodela po. Yung goma. Tsaka may hulog po kayo. Ito. Ito. Pantay. Ito te, tatlo. Tsaka isa nito. Plum bulb.
Ano pa?
Yan lang po. Plum bulb. Ate, ito po. May bayad te. Salamat eh. Ah. Okay, yung ganitong uh, materyales or yung gamit sa pantrabaho, ano to, sagot na ni contractor to pagka ganito. Yan, tara. Yeah, ito yung uh, dala-dala natin dito. Rodela ang bakal. Tapos sa uh, utility box at saka siyang uh, additional na bag ng skim coat. Eh, ito na yung minamasilya ni Kuya. Yan, para dito yung sa aircon. Yan, kapag ka medyo matapos-tapos to, agad natin papupuntahin sila Sir John, John De Leon para sa, ano, sa split type aircon. Yung aircon nga po pala, nabanggit ko kahapon, gusto ko yung ginawa namin do kay Lamantet, yung matibay yun. Yung Daikin. Yan na, namasilya na ni Kuya rito. Kailangan mong grinder, Kuya? Meron ka?
Hindi na, sir. Ah.
Grinder?
Ang grinder pa?
Ikaw, bahala ka. Ano, sisinsilin mo lang?
Hindi na? Oo, mag-aalikabok eh.
Oo. Oh, sige, sige. Yan, sisinsilin lang ni Kuya. Mano-mano. Sa bagay, uh, onti lang naman, maliit lang. Yan. Ito, kakatapos na natin na mananghalian.
Grabe init.
<coughs> Kaya kasama natin si Missus
Sige.
Yan, bali pupunta tayo ng admin office. Yan, kung mapapansin nyo, paisa-isa yung gate pass namin. Kasi nga, uh, ganun din naman, kung lalahatin namin, hindi rin naman namin mapapa-order lahat. May expired lang kasi one week lang yung validity. So magpapabalik-balik kami rito. So ang ginagawa na lang namin kung kailan talaga kailangan. So advance lang kami ng one day or two days bago kailangan namin yung materyales. So ito nga po pala yung ano, gate pass natin. Yan na. So sa gate pass na to, yung para sa kisame, metal paring, yung insulation na gagamitin natin, Hardiflex na one port. Tapos sinabay ko na din dito yung sa room division, kahit hindi pa naman gagamitin. At saka yung dalawang pintuan. Yan, sabay na para iisa lang kasi yung materyales ng delivery. Kumbaga yung uh, room partition, yung gagamitin din doon is yung uh, mga paring din. Kaya sinabay ko na. Ayan na. Okay, dito lang kami muna sa opisina. Ayan, tara. Yung authorization naman napasa ko na sa'yo na.
Mm.
Oo. Sige ha.
Mm.
Tawag-tawag ako. Ayan, nabanggit ko din yung authorization. So, sa tuwing kumukuha ka ng gate pass din, kailangan may authorization letter. So yun, nakapagpagawa naman po tayo kay client dito sa ginagawa natin bagong row house sa phase four. Yan, nakapagpagawa naman tayo. Kaya every time na pumupunta si Missus, dire-diretso na. Yan, uh, hindi ko lang alam kung ilang oras ako maghihintay dito. Oh, ang bilis ni Missus ah. Ah, mukhang wala yata. Wala daw?
Ano daw, nagkatap na daw sila kasi ang puro inaasikaso daw ngayon para sa turnover. Ngayon, ipapasa mo daw to kay Lopez sa G C.
Doon sa guard. Oh, sige, tara. Oh, walang kaso.
Sabihin daw kay Sir Lopez na may turnover daw ngayon kaya hindi na daw masyadong nagtatanggap ng mga tao.
Ah, sige, sige, sige.
Ang dami ng tao sa loob eh.
Dami na. Oh, eh, ganun talaga.
Oo.
Kasi kung ma- uma- maaga naman tayo kanina, wala rin naman. Kaya naisipan ko ngayon, one thirty para sigurado yung, yung kasi yung tanggap nila eh. Kanya na lang namin ipapasa, tapos may group group page naman sila. Or group chat.
Chat.
Oh, group chat pala. Ayan, may group chat naman sila, kaya doon na lang i-approve. Bali sa ngayon, na uh, bibili na lang muna kami ng uh, tiles dito sa sa labasan lang. Tapos uh, titingin lang kami kung ano yung uh, pwedeng bumagay doon sa wall accent na ginawa namin dito sa bodega. Yan, para matapos na yung ibang installation. Up, yeah. Let's go. Ayan, sa All Homes tayo. Yan, bali dito sa All Home na lang ako pumunta. Paglabas kasi namin ng papuntang paradahan, sobrang traffic. Ito, apat na piraso lang naman ito yung kailangan ko. Yan, para sa bodega to.
Boss, walang bungi. Importante yung dulo niyan eh. Yan yung mga kukunin namin. Wala na?
Panghuli na ba ito, sir?
Oo.
Wala naman, sir.
Wala na?
Mm-hmm.
Okay, sige. Good yan. Yan, para dun sa bodega. Ang.
Ayan.
Eh, si Pangski oh. <laughs> Sige, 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 Ang.
Shoutout sa tropa, magtrabaho kayo. Hayop kayo.
<laughs> Sige. Ayan, okay na. Naka... Ah, sige, sige. <laughs> Ayan, okay na tayo rito. Ayan, nag-grocery na rin si Missus ng konti, tsaka bumili ng gamot.
Yung sale sa ano, Vista Mall, may tagpipiso.
Piso?
Oo.
Oh, anong item yun?
Mga shampoo.
Piso lang? Ah, mura naman piso.
Hindi na tayo nagmamadali eh.
Sayang. Ayan na. Bali, dediretso na kami sa phase four para ipasa to sa guardhouse. Ayan, bali ito, pag diniretso to, ayan na, phase four na yan, dire-diretso lang. Mukhang uulan na naman.
Okay, yung panahon, napakapangit to.
Oo, kaya nagkakasakit ang mga tao. Ah, sobrang init sa umaga, tanghali, tapos ganito ang hapon. Okay, wala na tayong magagawa dyan eh. <laughs> Tara. Ayan, dito na kami sa tambayan. Sa H, papuntang, papuntang ano, phase four. Lumina. Ayan, nagyaya ng merienda si Missus Oh, sige.
Libre na kita.
Ito na yon.
Mm.
<laughs> Ayan na. Ayan, merienda po muna tayo. Ayan, dito na po pinasa ni Missus yung uh, gate pass. Bali, sila na lang po yung mag-a-approve. Pagka ganito, siguro inaabot ng isang araw or kalahating araw yung approval. Hindi pa naman natin kailangan ngayon yung materyales eh, sa mga susunod na araw o baka bukas pa. Ayan. Okay, dito na tayo. Nako, mukhang uulan na naman oh. Ito na nga po pala yung sitwasyon dito. Ayan. So yung bakod dito, hindi yan pwedeng isagad. So dati nabanggit ko, iisa-isahin po natin yung mga bawal, na? Yung mga bawal na, kung paano yung ginagawang bawal na renovation dito. Siguro sa mga susunod na araw na lang kapag uh, nakatapos na tayo rito. So sa ngayon kasi hindi pa eh. So ipapaliwanag namin sa mga nagtatanong kung pwede yung ganito, tsaka kung pwede yung hindi ganito. Ayan. Okay, yung kinuha namin gate pass kanina para sa buhangin, additional na graba. Yan. Kung sakali lang naman magkulang to, saka tayo order. So ayan na po yan. Bali yung uh, height level nung sa dulo, yan, naka, nakabato yan dito. Ibig sabihin naka-level dito yan. So one hundred fifty rin to. Itong kabilang part. Tapos ito, tinatap na nila to. Kaso nga lang, nagkulang lang po ng materyales na forty-five degree na number three. Mga dalawang piraso. Yan, binakbak na po namin to. Yan, dito na yan, yung panibagong linya. Linya nito, Jo, sa septic. Okay na rin. Ah, ito. Ito, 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 ito. Yan.
So natabunan na ng lupa. Bali yung sa septic tank, yan, meron na siyang isang uh, diretsong linya. Yung overflow niya papunta rito. Mga karos, yung uh, ano nga pala rito, yung sa septic tank. Ganyan po yung tine-turn over. Yan eh, hindi kaya hindi kagaya po nung uh, standard na may digestive uh, digestive chamber, tapos may leaching one, may leaching two. So dito ganyan po talaga lang. Kaya may overflow siya papunta rito sa ating culvert line. Yan oh. Ba, lumalakas ah. Lumalakas. Bali mga karos, uh, bibilang ko lang po muna ng ano to, ng uh, didos na forty-five degree na elbow para maitak po nila to. Ayan, bali hindi naman po tayo makakapag uh, ano rito, makakapag flooring. Yan, binubusan na lang nila yung mga poste rito. Yan, bukas, asikasuhin natin yung paglilinya rito. Linya ng tubig, linya ng floor drain, lahat yan. Gravel bedding at saka pagbabakal. Ayan, may bakal tayo dyan. May gagamitin po rito. At saka dito, sa side na to. Yan, puputol ka rito, tsaka rito. Kabila, yan ang kakabit. Maapat na piraso yan.
Ay sa gilid.
Ah, sa gilid. Ayan, pag-uutihin natin si Louie mamaya dun. Ayan mga karos, yan lang po muna yung uh, update natin dito.
Bumabagyo na.
At uh, mukhang uulan na po ng malakas. Ayan o. Oh. Ayan, nakapag-asintada na tayo sa harapan. Halos uh, kompleto na po yan. <laughs> Ayan ah. Ayan o. Onti-onti na lang, magkakaroon na po ng forma tong uh, bahay. Itong bahay ni ma'am. Okay, update naman tayo rito. Yun o, masilyadong masilyado na. Tapos sa uh, <coughs> dito pala, ayun yung ano, yung uh, outlet para sa aircon. Ayun o. Ito pinapa-priority ko na kay Kuya Dindo para masukatan ng sliding. Ayun na nga pala yung tiles natin galing sa All Home. Tapos uh, ito yung uh, ipangdidikit natin dyan, stick weld. Dito po yan, kaya bumili pa tayo. Bali kulay gray na lang yung napili namin na kulay para medyo mag-match din dito. Yan. Kabilaan. Ito, kaya ginanito namin to kasi hindi siya saktong one twenty. Kakaroon siya ng siroho. Uh, bali, magkabilaan na lang. Naglagay kami ng siroho pero ibang kulay na. Wow. Unti-unti nang ano, lumilinis oh. Oh. Oh, kasi may kulay na.
Yan, mamaya, abangan na lang namin si Louie. Mag, uh, mag-overtime po siya rito. Yan, umulan po kanina. Pero ito, gumanda rin naman yung weather kagad. Balit na mga karosa, hanggang dito na lang po muna yung uh, vlog natin. Medyo masama rin yung uh, pakiramdam natin ngayon. So, kita-kita na lang po sa susunod na video. Yan, God bless po sa ating lahat. So, ingat po palagi and uh, paalam po muna. Dito muna tayo sa bodega bago natin tapusin yung ating uh, video. Ayan, uh, pahabol na shoutout mula kay Mama Jane Domingo Munar. Ayan, bali uh, shoutout po sa anak niya. Tsaka binabati ko ng happy birthday si Ma'am Sophia Kate Munar. Ayan, God bless po sa inyo. And more birthdays to come pa. Ito na nga po pala yung binili natin sa All Home kanina. Yan, yan yung tiles na pina-install natin kay Louie. So, nagsilbi siyang frame. Tapos, uh, napagitnaan siya ng dalawang sixty by sixty na tiles. Yan, sakto lang na. Sakto lang yung blend ng kulay. Tapos, uh, pinakakabit na rin natin kay Louie yung ating water closet. Wow, ito na masilya na. Yung konting preparasyon to, liha, linis, tapos pintura. Yan, pwede na nating uh, pakabitan ng ating uh, sliding door. Okay, tara.